Pagkatapos nga magsimba ay naisipan namin maglakad-lakad muna bago umuwi.
Dito yun.
Naisipan namin magkape sana. At kaya nga lang napadaan kami dito at matagal na namin gustong subukan to. Magdadalawang taon na ako rito pero hindi ko pa natitikman to.
Ano pang masarap?
Or Snickers.
Ikaw na. Ikaw na pumili. Sabi mo sa kanila.
Matagal talaga namin gustong tikman to, kaya lang tuwing madadaan kami rito ay lagi mahabang pila at natatamad kaming pumila. Ngayon lang nagkaroon ng pagkakataon na wala tong tao. So napagdesisyonan namin na ang flavor na bibilhin namin ay yung Snickers na may Nutella. At nagkakahalaga nga ito ng four thousand forint. Medyo mahal pero hayain na, gustong tikman eh.
Fine.
Here is your Snickers.
Thank you so much.
Sorry, it's a little messy, but there is napkins and there is filling.
Okay, that's fine. Thank you. Thank you so much. Thank you.
Sa itsura pa lang ay talaga namang nakakatakam, pero kung medyo mahina ka sa matamis ay talaga namang mauumay ka. Gaya nga ng nakasanayan, ang unang tikim ay akin ay siya, okay naman. At inabot ko na nga sa kanya. Hirap na hirap kaming kainin dahil sa pagkalaki naman talaga at talaga namang nagkalat. Hindi siya kagaya ng typical na ice cream na napakadaling kainin. Dito talaga nagkakalat kami. Hindi kami parehas magkandatuto kung paano namin uubusin tong ice cream na to. At dahil nga lagkit na lagkit kami sa mga tulo nito ay napauwi kami nang wala sa oras. Mabuti na lang ay malapit ito sa apartment namin. Pagkatapos nga namin umuwi at makapaghugas ng aming mga kamay, naisipan namin lumabas ulit. At andito na nga kami sa Passion Street at marami talagang tao dito at nagkataon pa nga dahil linggo ngayon. At naisipan kong isama siya sa isang park kung saan ay pinuntahan ko dati na may kasama rin akong kaibigan. At natuwa nga siya nang makarating kami rito kasi ang sabi niya napakatahimik dito. Masarap talagang mamahinga at pagmuni-muni dito. Bukod sa tahimik ay mahangin ang lugar.